Tayo.
Yung ganyan eh. Hello guys, good morning guys.
Hi guys. Good morning.
Mga untarapin niya guys. Wala.
Naman, kain tayo.
Walang walang mata guys.
Ay, natanggalan na yun eh. Buwang nga pala eh.
Natanggalan.
Yan guys, oh.
<laughs>
Ala talaga yan. Walang may nakausap yun. You know? Oh.
Naka-video lang yan.
Oh, video lang yun. Yan guys, dito ang tropa guys, oh. Oh. Mga pugi yan guys, mga pugi yan. Ito yun naman, oh. Oh. Oh naman. Oh. Yeah. Huwag lang mapasukan ng mga mafia. Ba? <laughs> Uh, <laughs> Nandaan na kasi. Para kaming... Oh, binig, binalik pa talaga, oh.
Galing ko yung motor ko sa yan.
Bakit? Ba't nasira yan? Guys, nasira yung motor nila guys. Nantay tayo. So update natin ngayon guys, oh. Ah? Ah? Di, may solusyon dyan. Sunugin mo. <laughs> Sunugin.
Sunugin, oh.
Wala na. Mga ganyan kasi. Pag, pag tinatapon na kasi, tinatapon na.
Lagyan ng bomba. Oh, tama nga.
Kinukuha nyo pa eh, di ba? Oh. Hi guys.
Hi guys, good morning.
Good morning.
Yan si Boss Bonogong amigo.
Dito kami ngayon guys, nagtitinda kami guys. Nag-aantay kami ng mga customer dito ngayon guys. Kasi kailangan guys, kailangan namin yun. Hello mga idol. Hello.
Hindi, isa pa pa sa Google, baka mas bumili si
Oh. Eh, no.
si Boss Toyo. Ibinta mo na yan kay Boss Toyo.
Binta mo na gusto nyo yan. May gusto nyo ba? Gusto mo may lighter ako rito. Nagsama.
Sama yung mga siraulo.
Ayan guys, oh. Ito yung update namin ngayon. So guys, thanks for watching. Ang dito lang ang video ko.